Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Isang Filipino-German na lalaki ang pinagsasaksak hanggang sa mapatay malapit sa Eiffel Tower sa Paris, saad ng French Embassy ngayong araw, December four. Sa isang statement, kinumpirma ni French Ambassador Marie Fontanel na ang lalaki ay isang dalawampu't anim na taong gulang na turista na may German-Filipino nationality. Ayon sa ulat, isang French citizen na kilala ng intelligence authorities ang may pakana ng inilarawan ng France na isang terrorist attack. Bukod sa pagkasawi ng isang biktima, dalawang iba pa ang iniulat na sugatan. Agad ding naaresto ng pulisya ang suspect at sinasabing may serious psychiatric disorders ayon sa French officials. Nagpahatid na rin ng pakikiramay ang France at si President Emmanuel Macron sa pamilya at mahal sa buhay ng biktima, sa mga Pilipino at sa German community. Isa sa labing dalawang ospital sa mundo ang nanganganib na tumigil sa operasyon sa taong two thousand one hundred dahil sa mga panganib na dala ng climate change, batay sa ulat ng Climate Risk Analysis Organization na X D I. Ayon sa twenty twenty-three X D I Global Hospital Infrastructure Physical Climate Risk Report, mahigit dalawang daang libong ospital sa mundo ang nasa high-risk level pagdating sa vulnerability sa physical damage sanhi ng anim na climate change hazards gaya ng pagbaha, forest fire, extreme wind at bagyo. Sa kaparehong pag-aaral, naitala ang Pilipinas bilang ikapito pagdating sa bilang ng high-risk hospitals na may twenty-six point seven percent o nasa five hundred fifty hospitals mula sa higit dalawang libong ospital na sinuri ng X D I. Lumalabas din sa ulat na ang Southeast Asia, kung saan nabibilang ang bansa, ang may pinakamataas na porsyento na nasa ten point seven six percent at maaaring umakyat sa eighteen point four percent o isa sa kada limang ospital sa taong two thousand one hundred. Samantala, ang mga bansang India, China at Japan ang nanguna sa nasabing pag-aaral. Magkakaroon ng dagdag bawas sa presyo ng mga produktong petrolyo simula bukas December five, kasunod ng inaasahang supply cut ng major oil exporters. Sa magkakahiwalay na advisories ng mga kumpanya ng langis, madaragdagan ng thirty centavos kada litro ang gasolina. Karagdagang twenty centavos naman ang magiging bagong presyo ng kerosene, habang bawas naman sa thirty centavos ang ipatutupad sa diesel. Ayon sa Department of Energy o D O E Oil Industry Management Bureau, ang pagtaas ng presyo ng gasolina ay bunsod ng storm-related drop in Kazakhstan oil output, softer U S dollars, and decline in U S inventories. Para sa Kidlat News Update, Renz Lenon, nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa susunod na mga updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.